Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Tumigil ka! Pag masama ang isang tao, hindi dapat ituring na sagrado ang kanyang buhay. May atraso sila sa atin! At higit sa lahat sa'yo! Ang gusto ko'y mamatay silang lahat. Ibig ko maubos sila hanggang kaliit-liit ang ugat ng kasalanan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ibig kong maubos sila hanggang kaliit-liitang ugat ng kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Ma? Ma? Pasensya na po kayo. Kung ngayon lang uli ako nakadalaw. Kasi oh, busy-busy ako sa trabaho.
<laughs> Alam mo, parang nakita na kita. Tama! Oo nga. Ikaw nga yung lalaki nandun sa TV. Ay! Ikaw si Spider-Man. <laughs> Yung gumaganap sa drama. Uy, Spider-Man. Ang gwapo mo!
Ma, ako po ito.
<laughs> Ang gwapo! Hindi.
Ang anak ninyong si Edmond. Hindi niyo ba ako natatandaan?
Edmond?
Edmond,
Sino yun? Sinong Edmond? Yung kilala ko ha, si Donato yun. Ayun, asawa ko yun.
ako
Tsaka, ano?
po ang anak ninyo ni Papa Donato.
Ay! Sinungaling ka!
Ma,
Hindi naman totoo yun! Wala kaming anak ni Donato! Sinungaling ka, ha? Sinungaling ka! Wala kaming anak! Wala! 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 Wala!
Ma.
Bakit kaya maraming tao sa labas ng bahay ni Napolto? Ay, si Pining, nakatayo sa may gate. Lalapitan ko. Pining! Hoy!
Oh, oy, ikaw pala. Esther.
Anong meron dyan sa inyo? Bakit maraming tao?
Ay, <laughs> birthday kasi ngayon ni Edmond. Ay, sa halip na mag-celebrate kami ng kaarawan niya, mas gusto ng alaga ko na magbigay na lamang ng libreng medical check-up sa ating mga kanayon.
Oh. Ha? Libreng medical check-up?
Oo, libre. At yung mga pangkaraniwang gamot, may ipinamimigay din si Edmond. Bigay daw ng ano bang ahensya ng gobyerno yun? Ah, basta, <laughs> bigay din daw. Ang dami eh. Kahon-kahon.
Ay, ganun ba?
Oo.
Ay, pwede rin kaya akong magpatingin sa kanya. Madalas kasi sumasakit ang ulo ko eh.
Oh, eh bakit hindi pwede?
Likod ko.
Tamang-tama ang dating mo. Dahil kasi simula pa lang. Halika, halika. Pasok ka.
Pinek! Hindi mo talaga ginagamit ang kukote mo. Saksakan ka ng bobo.
Ano ho ba? Nagawa ako mali, Kuya Poldo?
At nagtatanong ka pa, bakit mo pinapasok sa bahay ko ang Esther na yon?
Hindi po. Hindi po ba si Edmond naman ang nagsabi? Open sa lahat ng libreng medical check-up? Eh, lumapit ho dyan si Esther, kaya pinapasok ko. Eh kasi gusto rin daw niyang magpatingin sa alaga ko.
Tanga! Tiyahin ni Rodel ang babaeng yun!
Ay, ano naman po masama kung tiyahin ni Rodel si Esther?
Hindi ko alam kung nasaan ang utak mo.
Ay,
O siguro talagang wala kang utak. Ang sino man sa pamilyang iyon, kahit sino sa kanila, hindi pwedeng tumuntong sa pamamahay ko.
ay.
Hindi sila dapat makinabang sa tulong na ibinibigay ng apo ko. Naiintindihan mo!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Eh boy, tingnan mo oh. Ang dami ko ng buton. Inggit ka no?
Oh, ano?
Oh. <laughs>
Ang dami. Saan mo nakuha yan?
Binigay sa akin ni Lolo Poldo. Oh, inggit! Kasi di siya pwede manghingi kay Lolo Poldo kasi galit siya sa'yo.
Hindi ako nainggit, no?
Eh,
Hindi naman ako makain yan, eh.
nori ka ba? Di ka ba nagtataka? Sa lahat ng bata dito sa nayan natin, sa'yo lang galit si Lolo Poldo.
Eh, ano ngayon? Anong paki ko?
Kasi, sabi sa akin ng nanay ko, salbahe raw ang lolo't lola mo. Kaya nagalit sa inyo si Lolo Poldo.
Hindi totoo yan!
Oh!
Hindi salbahe ang lolo at lola ko! Bawiin mo sinabi mo! Bawiin mo!
Bakit ka napipikon? Tanong mo kaya sa tatay mo para malaman mo na nagsasabi ko ng totoo! Empoy, huwag kang maniniwala sa sinasabi ni Jeric. Inaasar ka lang nun.
Pero Nay, bakit nga po ba galit sa atin si Mang Poldo? Eh kaya nga hindi ko siya tinatawag na Lolo Poldo eh. Kasi asar din ako sa kanya. Kaya Mang Poldo lang ang tawag ko sa kanya.
Pero alam niyo po, nagtataka nga po ako eh. Bakit galit siya sa pamilya natin?
Ay, nako. Kung ikukwento ko sa'yo, magugulo lang isip mo. Bata ka pa. Hindi mo pa maiintindihan yung ganong bagay.
Tayo ko naman oh.
Ano?
Tulad din kayo ni tatay. Ayaw magkwento sa akin.
Eh kasi nga, hindi pambatang bagay yung tinatanong mo. Kaya tigilan mo na yung katatanong, ha? Masyado ka kasing matabil. Kung ako nga, di ako nakikialam sa alitan ng pamilya ng tatay mo at ng pamilya ni Mang Poldo.
Melda, total ikaw naman ang babae. Pwede ba sabihan mo yung nanay ni Jeric na tigilan ang pagiging chismosa?
Ay naku, ayoko nga makipag-usap sa Lydia na yun. Ipagpasensya mo na lang. Kasi pag kinausap ko yun, baka makakuha pa ako ng kaaway.
Eh kasi kung ano-anong chismis ang pinagsasabi eh. Pati tuloy anak natin may naririnig.
Oo, hindi ba karapatan din ng anak natin na malaman niyang tiyuhin niya si Doc Edmond?
Eh, hindi pa ngayon ang tamang panahon. Ipagtatapat ko rin kay Empoy ang lahat kapag nasa tamang edad na siya. Kapag kaya na niyang unawain ang ugat ng problema namin sa pamilya ni Mang Poldo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Malapit na naman ang Pasko. Pero hindi pa rin namin makakasama ni Edmond ng kanyang ina. Kawawa naman ang anak ko. Ilang taon na rin nagdurusa ang anak ko sa ospital ng mga
Papa! Nawawala si Donato. Wala rin ang mga damit niya sa aparador namin.
Baka may pinuntahan lang ang asawa mo, Connie. Huwag kang mag-histerya.
<laughs> Papa, tinutuon ni Donato ang banta niya sa akin na lalayasan niya ako. Ipinagpalit niya na ako sa ibang babae, Papa! Tulungan mo ko!
Huminahon ka. Ano ka ba?
Mahal na mahal ko si Donato. Hindi ko kaya mabuhay na wala sa akin ang asawa ko. Hindi ko kaya, Papa! Hindi ko kaya! Hindi!
Mga demonyo sila. Kulang pa ang kamatayan ni na Donato at Elsa sa kasalanang ginawa nila sa kaawa-awa kong anak.
Rodel, narinig ko sa radyo, signal number 3 daw tayo. Bukod sa malakas yung hangin, maraming ulan din daw yung dadalhin dito sa atin ng sama ng panahon.
Mabuti nga at nakapagpa-repair ako ng bubong natin bago dumating ang bagyo, Imelda. Kahit papano, wala nang mga tulo.
Eh, pero kinakabahan ako, ha? Baka mamaya bumaha na naman dito sa lugar natin.
Hindi naman siguro.
O, sabi sa balita, magtatagal daw yung malakas na ulan hanggang bukas. O, paano na yung mga tanim natin?
Samahan na lang natin ng dasal. Hindi makakatulong kung matataranta tayo. Wala na rin yung ibubungang mabuti.
Ay,
Kalmahin mong loob mo.
naku.
Hindi tayo pababayaan ng Diyos.
Ay, Pineng. Tamang-tama itong niluto mong sopas. Masarap humigop ng mainit na sabaw kapag ganitong umuulan.
Maswerte po tayo, Kuya Poldo. Samantalang ang ibang mga kanayon natin, naging kawawa ang kalagayan.
Bakit?
O, hindi niyo ba alam? Lumikas ho marami sa may eskwelahan. Marami tayong kapitbahay na naroon ngayon. Tumaas ho ang baha. Ang himbing kasi ng tulog niyo kaya hindi na siguro niyo nalaman.
Mabuti na lang pala. Mataas ang tambak nitong bahay na ito. May second floor pa tayo na pwede nating akyatan sakaling tataas pa ang baha.
Nakita ko nga ho, pati si Rodel lumikas din.
<laughs> Siguradong binaha rin ang taniman ng gunggong na yon.
Ay, sigurado ho yun. Tumaas ho ang baha eh.
Mabuti nga sa kanila.
Uy, kayo naman talaga. Bakit natutuwa pa kayo? Eh, naperwisyo na nga ho ang mga tao.
Karma yun sa kanila, Pineng! Nakakarma ng pamilya ng Rodel na yan. Lahi kasi sila ng mga traidor. Kaya tama lang na parusahan sila ng Diyos!
Papaano na ang kabuhayan ni Rodel ngayong sinira na ng bagyo ang kanyang mga pananim? Mga nagsiganap, Vilma Borromeo, Chiquit Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Bobby Cruz, Phil Cruz at si Dante Castro sa papel na Poldo. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga lalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Ibig kong maubos sila hanggang sa kaliit-liitang ugat ng kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.